Nababalisa ka ba, nagnanais ng mga bagay kaagad? Naranasan mo na bang maghangad ng isang bagay na sinubukan mong madaliin ang proseso upang mapagtanto na ang resulta ay hindi ang iyong inaasahan? Makinig sa kung ano ang mayroon ang Diyos para sa iyo. Ilang beses, sa ating pagmamadali, tayo ba ay gumagawa ng masasamang desisyon, pumasok sa mga relasyon ng hindi sinusuri, tumatanggap ng mga panukala ng hindi nagdarasal, nagsasalita ng walang iniisip at pagkatapos ay umaani ng panghihinayang? Ngayon, nais ng Diyos na ipaalala sa atin na may panahon para sa lahat ng bagay sa ilalim ng araw. Sa Ecclesiastes 3 versikulo 1, sa lahat ng bagay ay may kapanahunan at panahon para sa bawat layunin sa silong ng langit. Nangangahulugan ito na ang bawat detalye ng ating buhay ay nasa isang plano at alam ng Diyos kung kailan at paano ito dapat mangyari. Sa mabilis na mundo ngayon, gusto namin ang lahat ng bagay, kahapon, tagumpay, katatagan, mabilis na mga sagot. Ngunit ang proseso ay nagtuturo, naghuhulma, at nagpapalakas. Ang isang prutas ay kailangang mahinog sa tamang oras upang maging matamis. Kung pinipili bago, ito ay nagiging maasim at walang lasa. Ganoon din sa ating buhay, kung pipilitin natin ang oras, hindi magiging kumpleto ang resulta. Ang kwento ni Abraham. Ipinangako ng Diyos sa kanya ang isang anak na lalaki, ngunit sa kanyang pananabik na makitang natupad ang pangako, itinuloy nila ni Sarah ang kanilang mga plano, at ipinanganak si Ismael. Ngunit hindi iyon ang panahon o layunin ng Diyos. Ilang taon lamang ang lumipas ay ipinanganak si Isaac, ang anak ng pangako, Genesis 21. Gaano kadalas tayo gumagawa ng mga desisyon nang hindi naghihintay ng sagot ng Diyos? Ang isang kabataan ay pumasok sa isang trabahong hindi kalooban ng Diyos at dumaranas ng panggigipit at pagkabigo. Ang iba ay mabilis na sumuko sa kanilang mga pangarap dahil iniisip nila na ito ay masyadong nagtatagal. Ang paghihintay sa Diyos ay hindi kailanman pag-aaksaya ng oras. Sa Isaias 40:31 nasusulat, "Ngunit ang mga naghihintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sila'y sasampa na may mga pakpak na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manglulupaypay." Bigyan mo ako ng lakas upang matiis ang oras hanggang sa dumating ang tagumpay. Ngayon inilalagay ko ang aking naiinip na puso sa iyong mga kamay. Turuan mo akong magtiwala sa iyong panahon, maghintay ng may pananampalataya at pasensya. Naway matuto akong magtiwala na gumagana ang iyong plano. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, dahil ang iyong pag-ibig ay laging nagtutuwid at gumagabay sa akin. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nananalangin at nagtitiwala. Amen. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko at isinusuko ko ang aking buhay sa iyo. Amen.